Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Pebrero labing siyam, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong araw, nagsisimula ang panahon ng Pisces, at maaaring maramdaman mo ang iyong sarili na dahan-dahang napapaligiran ng inspirasyon at intuisyon. Bilang isang Sagittarius, ang iyong espiritu ay masaya at masigla kapag ikaw ay naglalakbay at nag-eksplora, ngunit ang pagbabagong ito ay nag-aanyaya sa iyo upang tuklasin ang mga nakatagong bahagi ng iyong sarili. Ang panahon ng Pisces ay isang paalala na ang ating pinakamalalim na kaalaman ay matatagpuan hindi lamang sa labas ng ating sarili, kundi pati na rin sa loob ng ating mga puso at isipan. Ang mga pagninilay na dulot ng bagong enerhiya ay maaaring magbukas ng mga pinto na hindi mo pa nakikita. Sa pagkakataong ito, mayroon kang pagkakataon upang makita at maramdaman ang mga aspeto ng iyong pagkatao na matagal nang nais itago. Huwag matakot na yakapin ang kabutihang loob at ang mga positibong koneksyon sa iyong mga pakikisalamuha. Buksan ang iyong puso at isipan sa mga bagong karanasan at ideya, at hayaang gabayan ka ng mga ito patungo sa mas magaan at mas makulay na landas. Sa bawat bagong pagkakataon at karanasan na dumating sa iyo, alalahanin na ito ay magdadala ng mga bagong pananaw at magpapalawak ng iyong mga limitasyon sa positibong paraan. Habang ang araw na ito ay nagpapaalala sa iyo ng mga malalim na aspeto ng buhay, maglaan ng oras upang isalaysay ang mga layunin na maaaring hindi na naglilingkod sa iyong kasalukuyang mga pangarap. Ang pagtanggap at pagpapatawad sa sarili, pati na rin ang pagbitaw sa mga bagay na hindi nakapaki-pakinabang, ay isang makapangyarihang hakbang patungo sa mga bagong simula. Sa iyong pagninilay, baka mapansin mong may ilang bahagi ng iyong buhay o mga relasyon na hindi na nagsisilbi sa iyong personal na pag-unlad. Hindi mo na kailangang magpatuloy sa mga bagay na nagiging balakid sa iyong mga pangarap at layunin. Ang enerhiya ng araw ay nagpapalakas sa iyo na magbukas ng mga bagong perspektibo, hindi lamang sa mundo sa paligid mo kundi pati na rin sa iyong panloob na kalagayan.
Ang pagtakda ng iyong mga layunin ay hindi laging tungkol sa pagtanggap ng mga bago. Minsan, ang tunay na hakbang patungo sa pagbabago ay ang pagbitaw sa mga bagay na nagiging hadlang sa iyong pag-unlad. Pahalagahan ang bawat hakbang, bawat desisyon na maghahatid sa iyo sa mas maliwanag na kinabukasan. Bawat hakbang na iyong gagawin ay magsisilbing pundasyon para sa iyong tagumpay. Sa ilalim ng liwanag ng buwan na kasalukuyang nakapwesto sa Scorpio, mararamdaman mong may pagtawag upang maghukay ng mas malalim at harapin ang mga isyong matagal nang hindi nabibigyan ng pansin. Ang enerhiyang ito ng buwan ay magdadala sa iyo ng lakas upang masilayan ang mga bagay na hindi mo pa nasisilayan. Maaari mong madama na ang mga hindi nalutas na problema ay nagsisilbing hadlang sa iyong malinaw na pananaw sa buhay. Huwag matakot na harapin ang mga bagay na ito. Ang iyong lakas ay nasa iyong kakayahang makita ang mga ugat ng mga isyu at tapusin ang mga ito sa kanilang pinagmulan. Sa pagharap sa mga nakatagong aspeto ng iyong buhay, matutuklasan mo ang mga piraso ng iyong pagkatao na nag-aambag sa iyong paglago. Ang pagtahak sa landas ng kalinawan at kapangyarihan ay magdudulot ng kaligayahan at lakas ng loob upang magpatuloy at magsimula muli. Ito rin ay isang magandang pagkakataon upang maglaan ng oras para mag-reflect at magmuni-muni kung ano ang mga aspeto ng iyong buhay na kailangan ng pagbabago upang makamtan ang mas mataas na antas ng personal na paglago. Ang iyong puso at isip ay magsasama-sama upang lumikha ng bagong direksyon sa iyong buhay. Habang ipinagpapalagay mong tumahak sa landas na ito, isaisip na ang kabutihang loob at positibong pananaw ay may malaking epekto sa iyong mga kilos at desisyon. Minsan, ang maliit na kabaitan ay may mas malalim na epekto kaysa sa inaasahan natin. Ang mga maliliit na bagay, tulad ng pagiging maasikaso sa mga tao sa paligid mo, o pagiging handa na magbigay ng tulong sa oras ng pangangailangan, ay may kakayahang magdala ng mas malalim na koneksyon at mas magaan na pakiramdam. Ang kabutihang loob na nagsisimula sa iyong puso ay lumalaganap at nagiging inspirasyon sa mga tao sa iyong paligid. Huwag maliitin ang lakas ng iyong mga positibong aksyon, tulad ng isang misyonaryo ng liwanag, ikaw ay isang beacon ng pag-asa at inspirasyon para sa iba. Sa iyong mga hakbang, mag-iwan ka ng marka ng kabutihan at pag-ibig na magpapaalala sa iba na ang maliliit na aksyon ay may kahulugan sa mas malalaking larawan ng buhay.
Sa iyong pang-araw-araw na buhay, tandaan na ikaw ay may kakayahang magbukas ng mga bagong teritoryo, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa emosyonal at intelektual na aspeto ng iyong buhay. Ang iyong malasakit sa sarili at sa iba ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy at maghanap ng mga bagong posibilidad. Hindi mo kailangang magmadali, hayaan mong ang bawat hakbang ay magdala sa iyo ng mas mataas na antas ng pagkabilog at pagpapalawak ng iyong pagkatao. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagtuklas sa mga bagay na wala ka pa, kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa mga mayroon ka at pagpapalawak ng iyong pananaw. Mahalaga na matutunan mong tanggapin ang bawat karanasan bilang isang pagkakataon para sa paglago at mas malalim na pag-unawa sa sarili. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay lilac, isang kulay na sumisimbolo ng kalinawan, inspirasyon, at espiritual na pag-unlad. Ang pagsusuot ng lilac o pagkakaroon ng mga gamit na may ganitong kulay sa iyong paligid ay magpapalakas ng iyong intuisyon at magdadala sa iyo ng dagdag na lakas upang harapin ang mga hamon ng araw. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, siyam, at labing-apat. Ang mga numerong ito ay sumasagisag sa mga bagong pagsisimula, personal na kasiyahan, at ang kakayahang magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Ang numerong tatlo ay nagdadala ng enerhiya ng kasiyahan at pagpapahayag, samantalang ang siyam ay nagsisilbing simbolo ng espiritual na pagkakumpleto. Ang labing-apat naman ay nagpapahiwatig ng mga bagong oportunidad at pagbabago sa iyong buhay. Ang isang maswerteng gawain para sa iyo sa araw na ito ay ang magsagawa ng isang tahimik na pagmumuni-muni o kaya'y maglaan ng oras upang mag-journal. Ang iyong mga saloobin at damdamin ay nangangailangan ng espasyo upang maisalaysay, at sa paggawa nito, maaari mong matuklasan ang mga bagong perspektibo na magdadala sa iyo sa isang mas mataas na antas ng kamalayan at pag-unawa. Ang simpleng gawain ng pagsusulat ng iyong mga naiisip ay makakatulong sa iyo upang malinawan ang iyong layunin at matutunan ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang magpatuloy sa iyong landas ng tagumpay. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng mga pagkakataon at karanasan na dumaan sa iyong buhay. Ang bawat hakbang ay may dahilan at may aral na hatid. Ang bawat hakbang na nagawa mo upang makamtan ang iyong mga pangarap ay isang hakbang na nagbubukas ng mas magagandang pinto ng pagkakataon. Sa ngayon, magpahinga at maghanda para sa mga susunod pang hakbang na tatahakin. Huwag mong kalimutan na ang buhay ay isang serye ng mga hakbang patungo sa mas magaan at mas makulay na hinaharap.
Ang araw na ito ay isang magandang paalala na ikaw, Sagittarius, ay may kakayahang magbukas ng mga bagong daan para sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Ang iyong lakas ng loob at kabutihang loob ay magdadala sa iyo ng tagumpay sa bawat aspeto ng iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.